Eh, sobrang lakas ng ulan, sinisingit pa sila. O, sige. Ano ba yan? Kaya hindi maasin sa mga Pilipino, singit na sila singit kahit ang lakas ng ulan, mga idol. Yan, sobrang lakas. Oo. Isingit pa nila yung mga motor nila, mga ano. Yan, kitang-kita nyo naman mga idol, pati ba sumisingit. Oo, wala silang pakialam. Ba't bigayan mga idol, bigayan. Peace lang, sige. Ayan, busina pa ng busina, hindi nagbibigayan. Sobrang lakas ng ulan dito mga idol. Grabe. So what's up? Grabe yung lakas ng ulan. Kabilaan ng traffic mga idol, kabilaan ng traffic. Ayan, kung hindi ka ano, mag-drive nito, delikado. Kaya dapat eksperto ka mag-drive dito mga idol. Sobrang lakas ng ulan, di mo nakikita yung ano. Hmm, yan. Busina na silang busina, lalaking truck mga idol. So what's up? Grabe. Oh, ang haba ng traffic nito mga idol. Pulilan hanggang dito sa malapit sa ano, S M Baliwag. Tignan mo yung mga truck. Sobrang ano. May sumisingit pa yan, oh, kahit na ano, singit ng singit yung mga motor. Wala silang pakialam mga idol. Sige. Ayan. Grabe ang lalaking truck. Yan ang laking truck mga idol. So what's up going on? Ayan, kay kahirap umuwi ng ganito. Wow. Napapaihi ka sa lamig. Naka-aircon pa ako mga idol. Sobra, sobra, sobra. Sobrang traffic, traffic mga idol. Inabot na tayo ng siyam-siyam dito. thirty minutes na tayo na traffic dito ha. Kanina, kala ko ano, hinto ako sa ano, kaso ba mamaya ang truck naman ang bunggo sa atin. Yan, ang daming truck, ang lalaki, ang haba. Ayan.
Kaya po po, naku po. Kaya naka-flasher tayo mga idol. Yan, dito sa Baliwag to, ay sa ano, Baliwag, papuntang Baliwag to mga idol, papuntang S M. So what's up? Hindi ko alam ba traffic? Ang lakas ng ulan, traffic pa. Kung nagbigayan sana sila, di ba? Wala eh. Singit, singit dito, singit dyan. Ganun talaga ugali ng Pinoy. So what's up? Wala na. Hindi ko hindi tayo magbibigayan. Wala na mga idol. Dito na tayo matutulog. Ano ba yan, no? What's up going on? Dito na ba tayo matutulog mga idol, mga idol? Oh, lakas ng ulan. Uwi nyo naman kami mga idol. Bigayan para makaalis tayo. May stranded na tayo dito. Oh. Stranded na kami dito sa ano. Wow. Mas mabilis, mabilis pa maglakad. O, anong nangyari?